Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Mga solar light sa isang barangay sa Calabanga, ninakaw. Natitirang solar light ng barangay, binaklas at itinago muna. Kahalagahan ng credit programs ng D A, tinalakay sa mga magsasaka at mangingisda sa CamSur. Pamamaga ng apdo, ilan sa mga sakit na dinadaing ng mga residente sa San Francisco, Camaligan na natugunan ng Women's Wellness on Wheels ng CamSur L G U.
Magandang gabi! Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Palaisipan pa sa Barangay Council ng Sibao, Calabanga, Camarines Sur kung sino ang nasa likod sa pagnanakaw sa mga streetlight ng barangay. Punong barangay ng Sibao may panawagan sa publiko sa posibleng mapagbentahan nito. May ulat si John Amador.
Nakakapangdilim ng paningin, ika nga, kung ang lugar na ginawa ng paraan para lumiwanag tuwing sasapit ang gabi ay ninakaw pa ang mga ilaw. Ito ang nangyari sa Barangay Sibao sa bayan ng Calabanga, Camarines Sur.
Ang kuya nagdi, ang dakulang problema idi, ini mga nawara mga street light, natitripan lang yan. Ta kung talagang kuya ng parahabo ng magibo kayan, bako lang yan ang kuhon. Kadakol di mga bakang pwedeng makuha ninda, mahal-mahal pang kantidad kayan. Kung talagang habo lang kayo ning maliwanag.
Ilan lamang ito sa mga solar lights na pinilit sanang ma-purchase ng Barangay Sibao para magkaroon ng liwanag sa kanilang lugar. Subalit sa ngayon, ito ay kanilang pinagbabaklas at pansamantalang tinago dahil sa labing isang piraso na dito ang nawawala. Nasa eleven thousand five hundred ang bawat isa nito, kasama na ang base at ang poste nito.
Nasa tatlumpu ang mga solar street lights na ilinagay sa mga lugar at sa ngayon, nasa labing isa na ang nanakaw sa kanila. Ayon pa sa kapitan ng barangay, pondo ng barangay ang ginamit sa pagbili ng mga nasabing solar street lights.
Nagpalag kami, mapangan isang bulan, may nawara naman tulong bago. Sa barangay ng pondo, sa twenty percent. Sobrang trenta pidaso na yan eh. Ngunyan, pipira na lang. Pinahali ko na sa iba. Sabi ko, itambak na lang sa barangay hall. Ta, may kuyan kami, may assemblea kami sa Pito trenta. Di pwedeng may kuyan ko sa mga kabarangay na araw kayo nangyari. Kaya hinali mi gabos. Yan hindi lang para may matula lamang sa muya.
Para makatipid sana sa konsumo ng kuryente ang barangay, kaya pinilit nilang makabili ng mga solar lights. Nananawagan ng kapitan sa kung sino man ang makapagbibigay alam o impormasyon sa mapagbentahan ng mga nasabing nakaw na street lights.
Mariklumon talaga. Sa kung sa itong sa kuryente, pwede mo ko kaya lang mabayad pa kami sa dahulang bayadan kayan sa Kasurico.
Correct.
Inikot ang solar, saro lang bis mga gastos, baraka, pagbakal sana. Tapos kami malaki bayadan sa bill.
Dakula kutang menos sa barangay ang may mga street lights. Ah, ang ko sa mga kabarangay ko, talagang pasensya kamo kung medyo ipinahali ko sa mga ilaw. Siguro may kabarangay kita o nag-iigdi sa barangay ta na habo ning maliwanag, gusto nila maliklom, di side pang maliklom na gabos. Pinahali ko si gabos na ilaw si mga tala. Pero magibo magari kami paagi na magliwanag gari sa atong barangay.
Sa ngayon, blangko pa ang Barangay Council sa kung sino ang may gawa sa pagnanakaw. Jan Amador, C S N.
Maliban sa mga burado ay dahil sa mga nakaparadang sasakyan ang dahilan kung bakit hindi na magamit ang mga bike lane sa Naga City. Ang tugon dyan ng bike board ng lungsod. Alamin sa ulat ni Eli Balbin.
Burado na ang pintura at hindi na magamit ng mga siklista ang bike lanes sa Naga City. Maliban sa mga buradong pintura ng bike lanes, hinambalang pa ito ng mga sasakyan kaya hindi na madaanan ng mga siklista.
Maraming bahagi sa Naga City ang may mga bike lanes na inilaan para sa mga nagbibisikleta. Subalit ilan sa mga ito ay tila hindi na nagagamit dahil sa ilang mga nakaparadang sasakyan.
Ayon sa siklistang si Kenneth, napipilitan siya at kapwa siklista na mag-adjust at dumaan sa mga pangunahing kalsada na nagdudulot ng panganib para sa kanya at sa iba pang bike enthusiasts.
Kami na lang nag, nag-a-adjust dun sa ano na wag kaming ma-aksidente sa tulong rin ng Panginoon, oo, na wag kaming maano, wag kaming ma-disgrasya sa daan. Oo, kasi alam mo kasi yung ginawa ng ng government na para sa mga nagbibisikleta, wala namang pagkukulang yung gobyerno doon. Kaya lang nasa tao talaga yung disiplina.
Ayon kay Jonathan Hernandez, coordinator ng Naga City Bike Board, nagsasagawa na umano ng hakbang ang lungsod upang mapabuti ang mga bike lanes.
Uh, may bago kaming uh, pinop, uh, pinoprospect ngayon. Uh, may programa ngayon this coming uh, uh, November at uh, September na ayusin yung mga refurnish, i-refurnish namin yung bike lane. Uh, mostly kasi yung mga bike lane dito sa Naga, uh, nagfe-fade na. Uh, pangalawa, yung mga uh, pinaparkingan na. So hindi na siya na-update yung mga requirements. So uh, ang ginawa namin ngayon, uh, nakipag-coordinate kami sa P S O, sa P N P na iwasan, uh, i-relocate yung mga nakapark sa tabi ng kalsada, lalo na yung nakapark sa bike lane. Uh, pag nangyari kasi yan, uh, once na nakapark yung car sa bike lane, uh, yung siklista uh, lumilihis sa bike lane. Uh, yun ang nagko-cause ng accidents nila. Pag lumabas sila sa bike lane, yun ang nangyayari sa kanila, aksidente sila.
Muling nanawagan ang bike board sa mga motorista na kung maaari ay iwasang pumarada sa mga bike lanes upang mapanatili ang ligtas na pagbiyahe ng mga siklista.
Request ko lang sa motorist, uh, respect the cyclist. Kaya nga sinabi, respect the cyclist, share the road. O, yun lang naman ang gusto ko, na irespeto nila mga siklista na ito, bike lane, Alalahanin mo lang, one point five meters lang hiningi namin. Hindi naman buong kalsada. Yun lang hiningi namin na irespeto na rin one point five meter na ito ilaan sa mga nagbabike. Kung ganun kasi, isipin natin, uh, halos sa kanila ng buong kalsada tapos magparut-rut pa sila, uh, talagang mahirap naman sa mga siklista na lagi na lang tayo nagbubuwis ng buhay.
Eli Balbin, C S N.
Tinalakay sa isang pagtitipon sa Camarines Sur ang mga programa ng Agricultural Credit Policy Council o A C P C, kung saan aminado ang ahensya na may mga magsasaka at mangingisda pa ang kulang ang kaalaman sa credit programs ng pamahalaan. Narito ang ulat. Tulad ng ilang magsasaka sa CamSur, isa ang ekta-ektaryang palayan ni Tatay Pipito ng Ocampo, Camarines Sur sa mga naapektuhan ng Bagyong Kristine noong nakaraang taon. Lugi na nga sa kapital sa pagsasaka, nagkanda utang-utang pa si Tatay Pipito para makapagtanim muli ng palay.
Medyo nalugi kan nakaging ano yan. Kan iyo po.
Christine.
Grabe po so ano yan, hanggang sa naka uh, nagkabaon-baon ako sa utang, sa abono. Kaya uh, nakaisip akong mag ano yan, mag-seminar dito para maka ano, giraray.
Isa lang si Tatay Pipito sa mga magsasaka at mangingisdang dumalo sa Agri-Credit ugnayan ng Agricultural Credit Policy Council o A C P C. Layo ng pagtitipon na madagdagan pa ang kaalaman ng mga mangingisda at magsasaka sa mga credit program ng pamahalaan. Aminado kasi ang ahensya na may mangilan-ngilan pang mga magsasaka at mangingisda ang limitado pa ang kaalaman sa credit programs ng D A A C P C.
Kaya namin minabuti na gawin itong info caravan kasi we found out na marami ang uh, mga farmers and fishers ang hindi aware na merong available na mga programs sa A C, ang government, particularly A C P C, including Land Bank, D B P, and other government financial institutions na pwede nilang pagkuhanan ng puhunan.
Maliban sa pampuhunan ay may alok rin ang A C P C na Calamity Assistance Program lalo't madalas daanan ng bagyo ang bansa. Positibo ang ahensya na sa pamamagitan ng ganitong pakikipag-ugnayan sa mga magsasaka at mangingisda ay mas pang papalago ang sektor ng agrikultura. Tiniyak rin ng provincial government ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor LRay Villafuerte ang suporta sa sektor ng agrikultura na backbone ng ekonomiya sa bansa.
Of course, kailangan R S B S A registered sila, kailangan viable yung kanilang project.
I commit to sustaining programs that improve access to credit, technology, equipment, and markets, so that your hard work turns into lasting prosperity for your families and communities. To the A C P C, Land Bank, D B P, B C I C, and all participating partners, thank you for bringing these crucial services Closer to the people. Let us continue working together to build a future where no farmer is left behind and every dream has a chance to grow.
Chris Novello, C S N. Isa sa mga idinadaing ng ilang residente ng Barangay San Francisco, Camaligan, Camarines Sur, ang cholecystitis o pamamaga ng apdo na natugunan ng Women's Wellness on Wheels ng Provincial Government ng CamSur. Narito ang ulat.
Matagal nang nararamdaman ni Marieta ng San Francisco, Camaligan ang matinding sakit ng kanyang tiyan. Kaya sinamantala niya ang libreng serbisyong medikal mula sa state-of-the-art healthcare on-the-go asset ng provincial government ng CamSur, ang Women's Wellness on Wheels. Sa pagtingin ng doktor sa kondisyon ni Marieta, gallbladder inflammation o pamamaga ng apdo na nagdudulot ng matinding pananakit ng tiyan, pagsusuka o paninilaw ng balat at mata.
So nakita tayo sa ultrasound ng bato, tapos medyo namamaga din yung abdo. Ang tawag doon, acute cholecystitis. So ang maganda talaga doon, pinapa-opera na po.
Salamat, magpapa-ultrasound ako kasi ito mapacheck up po na sa doktor para eksakto yung ano. Ning ito pong gallbladder ko, kailangan ma- malaman uli na andyan pa rin. Kasi noon po talaga, two thousand seventeen, finding man sa akin doon sa B M C, nagpa-opera. Kasi wala naman akong pera. Pinabayaan ko lang. Tapos yun nga, ngayon makulog, mga ilang buwan na rin, makulo, masakit na rin naman.
Isa lang si Marieta sa mga nabenepisyohan ng medical services ng Women's Wellness on Wheels, isa sa mga healthcare on-the-go asset ng CamSur L G U na isa sa mga pangunahing prioridad ni Governor LRay Villafuerte na layong mapabuti ang kalusugan ng mga mamamayan sa lalawigan ng CamSur. Sa ilalim ng kanyang administrasyon, naghatid ng libreng medical mission sa Barangay San Francisco, Camaligan, Camarines Sur, ito ang Women's Wellness on Wheels na naglalayong mapalawak ang akses sa serbisyo pagdating sa kalusugan. Kabilang sa mga serbisyong na-avail ng mga residente sa Barangay San Francisco ay ang X-ray, ultrasound, E C G, C B C, libreng check-up, libreng gamot at konsultasyon mula sa doktor.
Ay maraming salamat po, Gob. Nga nakabil po ako sa libreng ano po niyo medical mission, lalo na ito mapapa-ultrasound ako. Malaking ano na po ito. Ning kung kamay wala akong panggasto kaya libre. Salamat po, Dok. Mabuhay ka, Dok. God bless po.
God to be the glory.
Masaya po ako kasi po dahil po kay Gob na ultrasound po yung anak ko dahil sa libre niya pong pagbibigay ng ano sa bayan. Maraming maraming salamat po dahil hindi po siya nagsasawang tumulong sa amin.
Thank you so much po, Gob LRay Villafuerte. Natawan mo kami ning uh, importanteng oras po na para po makaigdi po ang medical mission sa sakuya po and sa sakuya po mga kabarangay. Mahalaga po ini sa muya digdi yun na naka-igdi po kamo. And si mga ngangaipo po, lalo na ngayon ta si mga aki po ngunya na nag-aarabo na may mga sipon and dai na po sinda masyado maagi sa tulay. Although na may tulay na po kami, pero medyo nadidipisilan pa din sila ta magbalyo po ng tulay ta minsan po may mga bados na kaya sometimes po kaya pag mauran medyo may tubig na i-stuck sa tulay, medyo mahalnas. And sa ngunyan po dai po sinda madidipisilan na magbalyo sa center po kang Camaligan. And thank you so much po na niya po idi ang medical mission. Nagpadara po idi si Gob LRay po ning medical mission po didi sa sakuyang barangay. Salamat po.
Eli Balbin, C S N.
Kanya-kanya na ng paghahanda ang official players ng first ever water-based game show sa bansa na Tubig to Handle na kukunan mismo sa CamSur. Ilan sa kanila ibinahagi ang paghahanda sa nalalapit na game show. Narito ang ulat. Bago ang pagsisimula ng first ever water-based game show na Tubig to Handle, nakukunan mismo sa famous CamSur Water Sports Complex, ang Tubig to Handle What the Fun. Napili na ang official players sa game show at sumalang na rin sa orientation. Kaya naman ang ilan sa kanila, kanya-kanya na ng paghanda sa challenges ng game show, tulad na lang nina Marvin Benaid at Mary Hill Franco.
May background na din ko sa water safety. So, same routine lang. Ah, siguro ang edge ko lang sa ibang participants is, as of now, sa based sa observation ko siguro is yung background ko sa training ko sa Red Cross, yung sa WASAR, and sa water safety. Siguro yun lang ang edge ko sa ngayon sa kanila. Pero depende sa background ko ano din yung background nila.
Ay, super excited ako. Kasi maraming ano eh, ah, pero parang pagsubok na yun. Parang sa buhay mo, dadaanan mo yung mga pagsubok. Nakakapag-exercise din naman.
Despite their differences and different preparations, iisa ang kanilang goal, ang maiuwi ang cash prize.
Uh, we're planning for uh, business kasi. So kahit po ang budget, just in case uh, pala rin magana, for business and for family, yes.
Ah, kung sakaling manalo po, pang, pang-allowance, o nga, tapos makabili ng e-bike ni Papa, pang service pang nagda-dialysis.
Chris Novello, C S N. Naging matagumpay ang kauna-unahang fifty kilometer marathon sa Naga City na nilahukan ng daan-daang mga runner. Pag-eehersisyo nakakatulong umano sa malusog na mental health. Narito ang ulat.
Matagumpay ang isinagawang Ultran fifty K Naga na inorganisa ni Coach Lito Tolitz Calmada na isang kilalang fitness coach. Kapansin-pansin ang pagdami ng mga running enthusiast sa lungsod kung kaya mas pina-extreme niya pa ito na highlight ang ruta sa loob ng lungsod ng Naga.
Uh, ginawa natin yung event na to dahil sa kagustuhan nating mag, uh, magbigay pa ng mas extreme and uh, challenging sa ating mga ultra-marathoners, and also dahil hindi ultra-marathoners, um, ma-experience nila ang beauty ng Naga. Alright. And syempre, itong uh, Ultra fifty Naga, nag-start ito in a simple dream lang na nangarap si Coach na magkameron ng uh, ultramarathon sa mismong Naga City lang.
one hundred twenty ang sumabak sa ultramarathon at sa pangkalahatang event ay may total na seven hundred runners. Malaking bagay umano ang running sa mental health ayon kay Coach Tolitz.
Para sa, sa lifestyle nila. Okay, ginagawa nila ito para sa para sa healthy living na, na ginagawa nila. Ang iba naman, sa kadalasan, sa patagal-tagal nilang tumatakbo, hindi na namamala, hindi na sa kalusugan na, hindi na sa kalusugan nila, kundi mas nag-i-improve sila as a elite runner.
Ang sulot ko is ano, garo uh, nire-represent ko ang ano, ang gabos na may mga uh, may mental health problems, like may mga de- may mga depressed person. So ayun, parang ano, kasi I've, I've been there. So ayun, ang ang pinaka key para mawara or ma-sustain mo si dati mong peace of mind is magdalagan. Just keep on running and then di mo na maiisip to.
Champion sa fifty kilometer male category si Nino Jose M. Lagasca. First runner-up si Lito Ranino at second runner-up si Miss Bar Billones. At second runner-up si Mibsar Billones. Habang sa female category naman nanguna si Jackie Tena. First runner-up si Shoni Clea Cos at second runner-up naman si Eileen Abagon Avenido. May payo rin sila sa mga gustong sumubok ng ultramarathon.
Mag-try na mag-try na mag-try na magpa konting-konti na mag-upgrade ng distance hanggang sa yung gusto nyong distance ay ma malaruan nyo na. And run in your own pace lang. Huwag kayo makipagsabayan sa mga nauna.
Sa mga gusto magpuon sa running, uh, Dai mo na mag ano, dai mo na magpararikas, take it slow. Ah, magdangog sa hawak and then syempre mag ano din, pray din kay God sa ano, sa mga safety.
Sisikapin pa umanong mas mapalaki at mapaganda ang mga katulad na event na may magandang dulot sa mentalidad ng tao. Jan Amador, C S N.
At yan ang mga maiinit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang CamSur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.